Tuwa siya sa tapa, oh. Ah, anong feeling ang nabigyan? Anong feeling?
Napakasarap po kasi po kami tinamaan kami dun eh.
Yun, what's up sa inyo mga kabayan? Ngayong araw meron na naman tayong ipamimigay na free foods dito sa school. Isa kasi sa volunteer ng Team Mamang Guard ay dito naghahatid sundo ng alaga sa school na to. Kaya bibigyan natin sila ng free foods. Nakakatuwa lang talaga kasi sobrang dami nating napapasaya sa mga pagkain na binibigay natin. Kaya maraming maraming salamat talaga sa mga nagbo-volunteer kay Mamang Guard. Hindi ko to magagawa kung hindi dahil sa inyo.
Ayan na naman si, ano, may ayuda na naman si Mudira.
Kapag may pagkakataon nga, nagdadala siya ng mga free foods ni Mamang Guard dito sa school para i-share dito sa mga kababayan natin na naghahatid sundo rin sa kanya-kanya nilang mga alaga. Shoutout sa iyo, kabayan Angelica. Napakasipag niyan mamigay ng free food sa school. Shoutout Aluwidi Girls, sobrang dami nating napapasaya sa pamamagitan ng pagbibigay ng free foods ni Mamang Guard sa ibang mga kababayan natin. Kaya kung napanood mo itong video ni Mamang Guard, baka pwede naman akong humingi ng isang pabor. Pakisuportahan naman ang page ni Mamang Guard. Isang simpleng pag-share lang ninyo sa mga videos ko, malaking tulong na po yan para marami pa tayong mapasayang mga kababayan. Malay mo kabayan, sa susunod, ikaw naman yung mapangiti namin sa pamamagitan ng free foods.
May sticker din ako. Kala niyo pa. Tuwa siya sa tapa, oh. Ah, anong feeling ang nabigyan? Anong feeling?
Napakasarap po kasi po kami tinamaan kami dun eh. Ay, sa linggo na kami ninakaon.
Mag-thank you ka naman, ah.
Kailan kami kakaon?
<laughs> Isip ka talaga.
Salamat po.
<laughs> Oh, oh, di ba?
Pagka dinikit pa rin sa sasakyan na hindi ano, hindi mahuli ng pulis.
Yun, marami na naman tayong napangiting mga kababayan nating O F W at marami pa tayong pangingitiin mga kabayan. Abangan nyo lang, pakisuportahan po yung page ni Mamang Guard para mas marami pa tayong mabigyan mga kababayang O F W ng free foods dito sa Riyadh at sa iba pang mga lugar. So maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. Please paki-like at share naman yung mga videos natin at mag-comment kayo na saloobin nyo kung kayo ay nabigyan ni Mamang Guard o hindi pa kayo nabibigyan. At kapag hindi ka pa nabibigyan ng free foods ni Mamang Guard, mag-comment ka lang dyan sa baba at pipili kami ni Commander ng may schedule para mabigyan ng free foods ni Mamang Guard. Thank you!